Panalo na sana ang player na to sa stacking competition kung napindot niya lang agad ang stop button bago siya nag-celebrate. Akala nila, panalo na sila nang maishoot ang pangalawang free throw para lumamang ng 2 puntos sa kalaban. Ngunit dahil sa early celebration, ganito ang nangyari. Sa show na The Price is Right, si ating contestant napalundag sa sobrang tuwa. Akala niya tatama sa pinakamalaking premyo at makikita sa mukha niya ang panghihinayang bandang huli. Akala ng player na nakaputi ay siya na ang panalo. Nakuha niya pang i-hype ang mga nanonood. Kaya naman ang mukha niya ay hindi maipinta bandang huli. Madalas gawin ang pagwili ng motor pag malapit na sa finish line. Yun lang, ang rider na to hindi natansya na aabutan siya na nasa kanyang likuran at pinagsisihan niya to bandang huli. Sablay ang paggaya ng player na to kay Steph Curry. Tumalikod agad at akala niya papasok ang bola. Sobrang panghihinayang ang dinanas ng player na to sa isang triathlon event. Siya na sana ang mauuna sa finish line nang dahil sa early celebration. Napatalon sa sobrang tuwa at napilayan kaya naunahan pa siya ng nasa kanyang likuran.
Roseville Park, New Jersey, you are an Iron Man. Jennifer Walrath, Corey Hamlin, Morrisville, New York. Great day, way to get it done, Corey. You are an Iron Man.
Panalo na, natalo pa. Ang roller speed skater na to nag-celebrate ng maaga at akala niya hindi siya aabutan ng kanyang kalaban. Sa isang poker tournament, literal na pera na, naging bato pa. Ang player na naka-blue, tuwang-tuwa sa galak dahil akala niya ay siya na ang mananalo hanggang sa inilabas ang huling baraha.
Tabla sana ang naging laban dahil akala niya na save niya ng tuluyan ang bola. Di niya alam gumugulong ito pabalik sa goal habang siya ay nagse-celebrate. At dahil dyan, laglag sila sa laro. Akala niya sure ball na siya na ang panalo. Pagmasdan ng reaksyon ng UFC fighter na nasa kaliwa nang tawagin at itaas ng ref ang nanalo. Sobrang intense ang laban na to nang dahil muli sa maagang celebration ng nasa puting team, hindi nila inakala na matatalo sila sa ganitong paraan. Paniguradong sabon kay coach ang wizard player na to. Akala niya wala nang oras na natitira kaya hinagis nito ang bola pataas. May 2 seconds pa pala, nasalo at nashoot ng kalaban nila kaya sila natalo.
Peterson got him in. I don't believe it. I don't believe it. Is it good if it goes? We got to check it out. If it's good, we're going into overtime and a Hail Mary 3 by Mo Pete. I don't believe what I just saw.
Akala ng tennis player na to na hindi na kayang habulin ng kanyang kalaban ang bola kaya tumalikod at hindi na ito umarap at pinagsisihan niya ang ginawa niyang kayabangan. Nag-celebrate ng maaga ang snooker player na si Mark Allen nang tirahin niya ang last ball sa huling rack ng laro. Yun lang, hindi niya natansya ang lakas ng cue ball kaya na-scratch ito at makikita sa mukha niya ang panghihinayang. Okay na sana ang ginawa niyang pag-overtake sa kanyang kalaban, kaya lang sinamahan niya ng konting yabang. Makikita sa replay nagabuko lang ang lamang at natalo pa siya dito. Litsong manok na sana, naging sardinas pa ang ulam. Ang siklistang to, hindi pa nadala sa pagkakamali ng iba. Nagyabang ng malapit na sa finish line. Finish na tuloy ang karir mo.
Akala ng nasa yellow team, sure ball na nakascore na sila. Di nila inasahan ang hustle save ng kabilang koponan at lalong naging intense ang laban.
선택할지 두 번째였습니다. 높게 떴고 뒤에서 살렸어요. 받아냅니다. 받아냅니다. 그림 같은 수비를 보여준 백광현 이후에 푸시로 한 선수.
Maling akala ang dinanas ng nasa blue corner. Kumpiyansa siya na siya ang mananalo hanggang sa itinaas ni ref ang tunay na nagwagi. Nag-angas ang Formula 1 racer na to, namreno nang malapit na siya sa finish line. Yan tuloy, naging second lang siya sa race na yon.